Hello mga kaibigan, ang aking magandang bulaklak ay nangalagas na siya. Ayan, nangalaglag na ang mga petals. Ang ganda-ganda pa naman ng petals, oh. Ayan, ang bilis niya malaglag, oh. Ganyanin ko lang mga laglag na, oh. Ayan. Ayan, laglag na sila lahat. Ayan. Ang bilis, ang ganda. Ang ganda niya, pero ang bilis malaglag, oh. Hindi siya tumatagal. Ayan. Ay. Yan, ang dami na sa ano. Sayang ang aking magandang bulaklak. Ang bilis ng alaga. So, konting ano lang, oh. Yan. He loves me, he loves me not, he loves me, he loves me not. <laughs> Naglalaro lang ba? Ayan, ang aking mga magagandang, ano, mga laglag na. Yan. Ang bilis, sayang. Hindi man lang maabot ng isang linggo. Ito, medyo ano pa siya. Ito, wala na, oh. Isang ganun lang, wala na. Yan, laglag na. Laglag na siya. Ang dami-dami. Sayang, ang ganda-ganda. Ganun lang talaga, oh. Wala na. Ang ganda-ganda ng aking mga petals. Oh. O, di ba ang ganda? Parang ayaw kong itapon. Yes. Wala na ang aking magandang bulaklak. Tapos na. Babay na magandang bulaklak. Wala na siya, wala na.